Ang Jupiter ay isang planeta ng napakalalaking bagyo, may nakamamatay na radiation at kaakit-akit na kagandahan. Isang dambuhalang puwersa na ang bigat ay napakalaki kaya naaapektuhan pa nito ang araw mismo. Ang Jupiter ay mabilis na nagiging isa sa mga pinaka-pinag-aaralang bagay sa ating solar system na may seven flybys, two orbiters na kung saan ang isa ay gumagana pa rin ngayon at dalawa pang nakaplanong misyon. Napakaraming dapat malaman tungkol sa ikalimang planeta mula sa araw. Ano ang sanhi ng kakaiba nitong pulang kulay? Ano ang bumubuo rito? Ano ang nasa ilalim ng nagtatakip nitong mga ulap? Ano ang nalalaman natin tungkol sa Great Red Spot nito? May mahalagang papel ang Jupiter sa pagprotekta sa ating solar system at ngayon ang oras para tuklasin ang mga hiwaga nito. Tara, samahan niyo akong lakbayin at talakayin ang Jupiter. Ang ikalimang planeta mula sa araw, ang Jupiter ay matatagpuan sa labas ng asteroid belt at nakapwesto sa pagitan ng orbit ng Mars at Saturn. Ito ay seven hundred seventy-eight milyong kilometers ang layo sa araw o five point two astronomical unit at kumukumpleto ng isang orbit tuwing twelve Earth years.
Ang axial tilt ng planeta ay maliit lamang, three degrees lang. Ibig sabihin nito ay halos hindi ito nakakaranas ng pagbabago ng seasons, hindi tulad ng Earth at Mars. At katulad ng Saturn, ang radius nito sa equator ay mas malaki kaysa sa mga pole. Isa itong napakalaking planeta, ang pinakamalaki sa ating solar system. Napakalaki nito. Ang mass nito ay one over one thousand ng mass ng araw. Mukhang maliit yon, pero kapag nalaman mong ang araw ay naglalaman ng ninety-nine point eight six percent ng lahat ng mass sa solar system, malalaman mong ang Jupiter ay halos katumbas ng natitirang bahagi nito.
Ang mass nito ay dalawang kalahating beses ng pinagsamang mass ng lahat ng iba pang planeta sa solar system. At dahil dito, may isang kawili-wiling phenomenon. Ang barycenter sa pagitan ng Jupiter at ng araw ay nasa ibabaw ng surface ng araw sa one point zero six eight solar radii mula sa sentro ng araw. Pag-usapan natin ang barycenters. Kapag iniisip natin na umiikot ang isang bagay sa isa pang bagay, madalas hindi natin iniisip na may gravitational influence ang mas maliit na bagay sa mas malaki. Dahil kadalasang maliit ang epekto tulad ng I S S na umiikot sa Earth o Mercury sa araw. Pero nangyayari pa rin ito.
Ang barycenter ay ang sentro ng mass sa pagitan ng dalawang bagay na umiikot o ang lugar sa kalawakan na pareho nilang iniikutan. Dahil sa laki ng mass at distansya ng Jupiter mula sa araw, hindi tulad ni Mercury, ang epekto nito ay hindi maliit. Habang umiikot ang Jupiter sa araw, pareho silang gumagawa ng kaunting sayaw sa barycenter na ito, na nasa ibabaw mismo ng surface ng araw.
Ipapakita ko sa inyo ang prinsipyong ito gamit ang halimbawa. Kung kukuha ako ng mabigat na bagay at mas magaan na bagay at itali sila sa magkabilang dulo ng isang mahabang patpat, para mabalansing mabuti ang patpat, kailangan nating hanapin ang center of mass. Makikita mo na ang center of mass ay mas malapit sa mas mabigat na bagay. Isipin mo na ito ang araw at Jupiter at ang patpat ay gravity. Maiintindihan mo kung paano gumagana ang barycenter. Bagaman ang Jupiter ang may pinakamalaking mass sa lahat ng planeta, pero hindi ito ang pinakamadensidad. Malaki ang mass nito dahil malaki ang sukat nito. Kung ang Neptune ay kasing laki ng Jupiter, ito ang magiging pinakamabigat. At kung kasing laki ng Earth ang Jupiter, ang Earth ay higit apat na beses na mas mabigat. Pero dahil ang diameter ng Jupiter ay eleven beses ng Earth, ang kabuuang masa nito ay three hundred eighteen beses na mas malaki kaysa Earth. At dahil ang mass ay nakaaapekto sa gravity, nangangahulugan nitong napakalakas ng gravity ng Jupiter, mahigit dalawang beses ng Earth sa nasa two point five two eight na G.
Ang gravity ng Jupiter ay napakalakas, kaya naaapektuhan nito ang bawat planeta sa solar system. Sapat ang lakas nito upang punitin ang mga asteroid at makahuli ng hindi bababa sa animnapu't pitong buwan. Iniisip ng ilang siyentipiko na sinira ng Jupiter ang maraming celestial objects noong sinaunang panahon at pinigilan pa nito ang pagbuo ng ibang planeta. Isang halimbawa nito ay ang four Vesta. May prediksyon pa nga na ang gravity ng Jupiter ay nakagugulo sa sobrang eccentric na orbit ni Mercury, na posibleng sa ilang bilyong taon, maaaring mag-crash ito sa araw o lumipad palabas ng solar system.
Sa ngayon, isa itong bayani para sa apat na inner planets. Kung wala ang Jupiter bilang cosmic vacuum cleaner, hindi nito masisipsip ang mga mapanganib na bagay tulad ng long period comets o hindi nito mabibigyan ng sapat na tulak ang mga ito para lumabas sa solar system. Ang Jupiter ay ikalimang planeta mula sa araw at limang beses na mas malayo kaysa Earth. Pero kahit ganoon, maaari itong maging ikatlong pinakamaliwanag na bagay sa night sky, kasunod ng Moon at Venus. Gusto ko lang ipakita kung gaano ito kaliwanag.
Kahit gamit lang ang handycam, makikita natin ang Jupiter sa night sky. May maximum apparent magnitude itong negative two point nine four, kaya't kaya nitong mag-cast ng shadows. Dahil napakahalata nito sa langit, magandang target ito para sa amateur astronomers. Sa pag-unlad ng consumer telescopes, kamangha-mangha kung anong detalye na ang makikita mula lamang sa inyong bakuran. At ano ang bumubuo sa mga sikat nitong pattern? Ang cloud layer ay nasa fifty kilometer kapal lamang at naglalaman ng ammonia crystals tulad sa Saturn. Pero ang kulay ay mula sa mga compound na umiinit mula sa malalim na bahagi ng Jupiter at umaangat. Tinatawag ang mga ito na chromophores at kapag umabot sila sa mga ulap, nakikipag-ugnayan sila sa U V light ng araw upang bumuo ng mga makukulay na bandang ito. Malaking cycle ito at maaaring magbago ng husto ang itsura ng Jupiter sa paglipas ng panahon. Kahit magbago ang kulay, nananatiling pareho ang latitude ng mga bands, kaya nabibigyan sila ng designations pero pwedeng mag-iba ang lapad nila sa paglipas ng panahon. Maraming bagyo at turbulence ang nangyayari kung saan nagtatagpo ang mga bands, at ito ang dahilan at makina sa likod ng sikat na Great Red Spot ng Jupiter.
Napakalaki ng bagyong ito. Kaya nitong lamunin ang diameter ng Earth at umiiral na ito mula pa noon. At una itong naobserbahan noong ikalabing pitong siglo. Maaari itong permanenteng bahagi ng planeta pero kapansin-pansing lumiliit ito mula nang simulan ang mga obserbasyon. Hindi alam ang dahilan ng pulang kulay nito at nag-iiba-iba ito mula brick red hanggang halos puti. Ang pinakabagong teorya ay pareho rin sa proseso ng iba pang bahagi ng planeta kung saan binabasag ng U V light ang mga compound.
Mas mataas kasi ang bagyong ito kaysa sa paligid nitong ulap, kaya mas exposed ito sa sikat ng araw, kaya mas matindi ang kulay nito. Pero hindi lang isang bagyo ang Jupiter. May isa pa, ang Red Spot Junior, na nabuo nang magsanib ang tatlong bagyo mula nineteen ninety-eight hanggang two thousand. Buhay pa ito hanggang ngayon at nakaiwas sa malaking kapitbahay nito at malinaw na tampok na rin ng planeta.
Ano naman ang tingin nating bumubuo sa Jupiter? Tulad ng Saturn, nasa ilalim ng atmosphere nito ang gaseous, pagkatapos liquid, at pagkatapos metallic hydrogen. Habang papalalim, tumataas ang pressure, at sa sobrang pressure, kumikilos ang hydrogen na parang metal.
Sa ilalim nito ay ice o rocky core. Dahil hindi natin maparisan sa Earth ang napakalaking pressure sa Jupiter, hindi natin lubos alam ang mga property na nasa core. Tinatayang ninety percent ng Jupiter ay hydrogen, ten percent helium at trace amounts ng methane, ammonia at iba pa.
Napakabilis ng pag-ikot ng Jupiter, pinakamabilis sa lahat ng planeta, ten hours lang. Pero dahil hindi ito solid, hindi pantay ang rotation. Ang pole ay five minutes na mas mabagal kaysa sa equator. Nung bata ako, curious ako kung bakit hindi star ang Jupiter. Dahil napakalaki nito at puno ng hydrogen, parang kailangan lang sindihan. Pero hindi ganun gumagana ang mga bituin at halos walang oxygen sa Jupiter para magkaroon ng combustion. Ang init ng bituin ay mula sa nuclear fusion sa sobrang pressure sa core. Kailangan pang maging seventy-five times na mas mabigat ang Jupiter para maging isang star. Kahit na interesante na ang volume nito ay halos katulad ng pinakamaliit na red dwarf. At yes, napansin niyo siguro, may rings ang Jupiter. Hindi kasing lawak ng kay Saturn pero may apat na planetary rings. Ang main ring ay manipis pero maliwanag, ang iba naman ay malawak pero napakahina. Ang main ring ay humigit kumulang six thousand five hundred kilometers ang lapad at ang natatanging tampok nito ay ang Metis Notch. Isa pang bagay, napakalakas ng magnetosphere ng Jupiter, fourteen times ng Earth, dahil sa liquid metallic hydrogen sa loob nito. Ito ang pinakamalakas ng anumang planeta sa solar system at ang tanging lumalampas dito ay ang sunspots ng araw. Mahalaga ito sa dalawang bagay. Una, nagga-guide ang magnetosphere ng solar wind papunta sa mga pole kaya may napakagagandang auroras.
Pangalawa, ang apat na pinakamalaking buwan ng Jupiter ay protektado mula sa solar wind dahil umiikot sila sa loob ng magnetosphere. Ibig sabihin, hindi nila kailangan ng sarili nilang malakas na magnetosphere dahil ginagawa ito ng Jupiter. Pero hindi ibig sabihin ligtas sila sa radiation. Napakalakas ng radiation band ng Jupiter at napipinsala nito ang mga probe na dumaan dito. Ang pinakamalapit na malaking buwan ng Jupiter ay ang Io ay dumadaan mismo sa gitna ng radiation band na ito at tumatanggap ng three thousand six hundred rems per day. Para sa paghahambing, ang sino mang makakatanggap niyan ay mamamatay sa loob ng apat na oras. Hindi ito magandang tirhan.
Tungkol naman sa mga buwan nito, ang Jupiter ay may sixty-seven known natural satellites. fifty-one dito ay mas maliit sa ten kilometers diameter. Ngunit ang pinakamalaki, ang Galilean moons, ay ilan sa pinakamalaki sa solar system. Ito ay sina Io, Europa, Ganymede at Callisto. Lahat sila ay kakaiba at kapanakpanabik. Ang Ganymede ang pinakamalaking buwan sa solar system at mas malaki pa sa Mercury. At sa huling kaisipan, tingnan ang Jupiter sa infrared. Ipinapakita ang laki at kapangyarihan ng planetang ito. Ang maliit na tuldok sa ibabang bahagi ay ang impact ng isang object mula sa kalawakan, na kung tumama sa Earth, maaring naging katapusan ng ating mundo. Mapalad tayong nariyan ng Jupiter, hindi lamang sa kagandahan nito, kundi dahil sa napakaraming paraan isa itong kayamanan ng ating solar system. Salamat sinamahan mo ako sa lakbay na ito. May natutunan ka ba ngayong araw? Hanggang sa muli, bye-bye!
Kung nagustuhan mo ang ganitong video, pa-like at subscribe para updated ka. See you in the next video!